Hello everyone!
Then,
So, kamusta na naman tayo mga idol?
ebidensya.
So, panibagong gawa na naman tayo ng video.
Kung makalat huwag kang maniniwala kung walang ebidensya.
So, fifty-six fifty-six thousand subscriber na mga idol.
Ebidensya.
So, hindi ko maintindihan kung kung paano na itong aking pag-vlog nito. Tuloy ang paglaki, pero hanggang ngayon mga idol, wala pa tayong kinikita dito sa pag-vlog kong ito. So, hindi ko rin maintindihan mga idol. Yung iba, tinitingnan ko ang channel, maliliit ang kanilang subscriber, fifteen K, ten K, pero yung kanilang views doon sa video nila ang tataas. So hindi ko, yun ang gusto ko matutunan mga idol, kung ano ang technique sa pagkakaroon ng maraming views ang isang video. So parang baliwala rin naman sa marami lang ang subscriber, pero uh, konti naman yung nanonood. So hindi, parang hindi siya nire-recommend ni YouTube, o talagang hindi lang interesado dun sa video na kung saan sila nakasubscribe. Pero ganun pa man mga idol, kumbaga ako ay humihingi din ng, ng tips dun sa mga magagaling na gumawa ng mga keywords dun sa kaunting isang araw lang na pagkaka-upload, eh, ang dami agad ang nanonood. So hindi ko alam kung, kung sa pag-upload ako may mali. Kasi direct ako sa pag-upload mga idol mismo doon sa cellphone ko. So may, may nakita ako na, may napanood ako na isang video na mas maganda mag-upload is mismo sa YouTube Studio. YouTube Studio kasi noong ko napansin kasi ang ako nag-upload is mismong official logo ng YouTube.
May araw.
Eh itatry ko na mag-upload sa sa YouTube, YouTube Studio, yung long form. So baka tayo dun maka i-recommend ni YouTube ang ating video. Halimbawa, isang video, so naglaman siya ng uh, naglaman siya ng uh, nag-view siya ng mga one hundred K. So kung kuha na siya yun sa requirements tapos. So matatapos ko siya mga idol. Kaya naman doon sa magagaling mga idol, doon sa mga monetized channel na. So humihingi ako ng tip. Paki-comment sa aking ibaba ng aking video yung way. So turuan nyo naman ako mga idol, turuan nyo naman ako. Siya nga pala mga idol, dun sa nagpapa nagpapatag ito, shout out dun sa latest video ko ay shout out sa iyo, Ramsky. So galing pa siya sa galing pa siya ng Iligan City. So shout, shout, shout out sa iyo, Ramsky Channel. Subscribe nyo siya mga idol, subscribe nyo. So yun na lang tayo tayo sa balik tayo sa topic. So paano nga ba mga idol ang tamang pag-upload ng para makakuha ng views?
So hindi ko alam kung paano kasi tuloy-tuloy ako man pagkagawa ko ng video, directly na na-upload ko agad. So nagkakaroon ng thirty-eight views, forty views, seventy views. So napakababa, hindi sapat. Hindi sapat para makakuha siya ng yung hinihingi sa doon sa requirements. So mas mabuti pa nga mga idol nung mababa pa nga subscriber ko. So umabot siya ng pinakamataas ko, fifteen K views. Yun ay halos wala pa sa two hundred, two hundred subscriber. Pero ngayong lagpas na sa fifty K, kung kailan mataas na, eh saka pa siya bumaba. So hindi ko alam mga idol, baka ito sa sa baka hashtag, sa ginagamit kong hashtag, eh mali. Ewan natin. Sa iba naman na ko ganun din. Pero dun sa iba na, halimbawa, nakapanood ng, nakakapanood ng video ko ito mga idol. Sana bigyan niyo naman ako ng tip kung paano ang tamang proseso o paraan ng pag-upload ng isang video na makakuha siya ng more views. Kasi hindi nga basta-basta mga idol. So hindi basta-basta. Kumbaga nakakapagod din ng mag-vlog. Kasi dapat ay nasahod na rin ako eh hindi pa rin talaga. Ayaw. Hindi pa mga idol, hindi pa. So ganun pa man, sino ka man na magagaling sa paggawa ng video. So paki makikilagay naman ng iyong idea mga idol doon sa comment section na kung paano nagagawa yun, kasi wala din akong idea kung paano ang tamang proseso ng pag-upload. Kung iyon ba sa ginagamit na doon sa keywords, hashtag, o doon sa title ng isang video. Sana kung sino man mak-, makiki-comment nung, ah, makiki-ano na ng ano mo, bigyan mo naman ako ng idea kung paano ang tamang pag-upload. Tamang proseso ng pag-upload na makagain siya ng more views. Yan. Sige mga idol, salamat ha. fifty-six. O lagpas na sa fifty-six K subscriber, lagpas na. So hindi na, na kumbaga kung iisipin, nakakatuwa din naman kasi si pangarap nga ng lahat na lumaki ang subscriber, yung iba nga nangihikayat pa. So ako ay patuloy pa rin na lumalaki. Although hindi pa tayo talaga nakaka yung balik nung sa YouTube, yung earnings, so totally wala pa talaga. Hmm, mga idol, almost three years na. Mula dun sa gawin ko itong channel nito since January nineteen, twenty twenty-two. So three years na. So hanggang dito mga idol, salamat, salamat sa panonood. Salamat, thanks for watching. Salamat.